Yan ko.
No.
Yun. <laughs> Magandang araw mga kababayan. Ngayong araw andito tayo sa bayan ng Rizal, Palawan at mangunguha tayo ng mga giant tamilok o yung woodworm na isa sa pinakamasarap na exotic food dito sa Palawan.
Itulak mo na kababayan.
Yun.
Ito. Oh, kaya na morman to.
<laughs> Takot ka na.
Pare na.
Grabe ka ba yan? Maubos mo yan?
Malaki talaga.
Sarap.
Yung May malalaki pero ano?
Grabe kahaba.
Kaya ka nagsugid ka, maksag ka pala kamat.
Correct lang yun.
Yan naman.
Mga kabayan, tangi.
Sige, wala ka muna kaloy kaya mo niya.
Sino?
Try.
Anong lasa kababayan?
Medyo hindi mo ma-explain yung sarap.
<laughs>
Matamis.
Putol kababayan. Ito ang kababayan. Tamis-tamis to kababayan.
Sige, tungkuin niyo na.
Anong lasa kababayan?
Sarap kababayan. Tamis-tamis.
Saglit lang oh.
Meron tayo kan? Dikat dito meron kan.
Marami sila mga manol niyan.
Ulo, yun oh. Ito ang pinakamalaki kababayan.
Grabe kalaki.
Yun, oh. Biray mo na nga. Yun, oh.
Yan, ulo yan, yan.
Anong lasa kababayan? Marami kasi nagtatanong yan sa mga viewers natin eh. Kung anong lasa? <laughs> Hindi pa makapagsalita mga kababayan. Punong-puno. So, sobrang laki.
Hindi makapagsalita. Puno ang bibig.
Masarap.
Masarap.
Sobrang sarap.
Ikaw maghugot yan ko.
Kuwang-kuwa ko. Oh, yun pala. Abulutin ko sana.
No.
Ito, grabe kalaki yan.
Saglit lang, puno na.
Puno na kagad. Puno na naman.
Nabot na yung hangganan niya.
Yun, oh. Yun, oh.
Yun.
Yun talaga.
Mas masarap pa.
Yun naman. Puno.
Hindi mahugot.
Hindi ko parang tayo kan. Sing ko tama. Hindi ko tama.
Putol. Oh, yan. Ang haba.
Kaya Matt, tikman ko na tong ano mo, tamilok.
Sige, sige.
<laughs> Yan o mga kababayan. Manamis-namis. Yung po talaga pag fresh mga kababayan, yung kakabiyak lang sa kahoy. The best talaga.
Kilaw tayo mga kababayan. Ihalo-halo natin siya para mag-mix yung ano ng suka na nilagay natin. Para maluto siya. Para masarap yung kainin.
Sige na, bismillah.
Kain na tayo mga kababayan.
Kain tayo mga kababayan.
Tamilok mga kababayan.
Kanin.
<laughs>
Kanin muna.
Ano?
Huwag ka na mag ano ko. Yan lang.
Grabe ah, parang ano ah.
Yan. Oh, mga kabayan.
Mm.
Malaman ito.
Manghang.
Ay, mga kababayan.
Kita na nga dito. Tanggal din siya.
Grabe sulit oh.
Ngayon, boy, boy. Pera ko kanina eh.
Wala na.
Marami ng pasyente.
Sarap, kababayan.
Yung mga low blood dyan, pumunta lang kayo ng Rizal. Kung gusto nyo ma-high blood.
Ito mga kababayan yung kanyang pinakaulo yan, pinaka-shell. Ito yung bumubutas ng kahoy. Maraming salamat sa panonood mga kababayan ha. Share na rin tayo kung gusto niyo makatikim, punta lang kayo dito sa Rizal, Palawan. Maraming salamat, paalam po.